Mga ka-diary, sa Intramuros, Manila tayo ngayon dito sa Plaza San Luis Complex sa Casa Manila. Ang fasad ng Casa Manila ay itinulad sa isang bahay na makikita dati sa Calle Jaboneros sa Binondo, Maynila noong 1850s. Tulay natin ito sa uri ng pamumuhay ng mga nakakaangat sa buhay noong 19 na siglo o 19th century, ang mga principalia. Ang Casa Manila ay magandang halimbawa ng bahay na bato o stone house na umiral noong panahon ng Kastila. Ang mga materyales na ginamit sa pagbuo ng bahay ay galing pa sa Europa at China. Kagaya ng patyong ito na karaniwang bahagi ng mga bahay noong panahon ng Kastila. Ang patio ay nagsisilbing lagusan ng hangin papunta sa mga silid ng bahay. Sa kasalukuyang pwesto nito ngayon dito sa Plaza San Luis Complex sa harapan ng San Agustin Church, makikita ang iba't ibang coffee shops. Ang bike rentals na Bambike, ang Casa Manila Museum at marami pang iba. O mga ka-diary, pasyalan natin ang Casa Manila Museum. Bakas sa museum na ito kung gaano kagarbo ang bahay ng may-ari nito. Sa mezzanine, makikita natin ang opisina o despacho ng may-ari. Ang silid tulugan na ito na may baul pa. Ang kaida o antesala kung saan pwede nang iladlad ng kababaihan ang mahabang laylayan ng kanilang damit na hawak nila sa pag-akyat nila sa hagdanan. Ang malawak na master's bedroom o kwarto principal na may magandang painting sa kisame. Ang malawak na sala kung saan ginaganap ang mga party at mahalagang pagtitipon. At ito ang hapagkainan o komedor na may replika ng isang punka na parang isang malaking pamaypay na may tali at hinihila ng mga kasambahay upang panatilihing malamig ang hapagkainan. Ang paliguan at palikuran. Mula sa bintana nito makikita ang Real Street at ang kusina na may iba't ibang kagamitan kagaya ng pugon, hulmahan ng pastries, At ang sinaunang refrigerator o ice box noong ang yelo ay nanggagaling pa sa Amerika. At ang azotea kung saan makikita ang balon at ang oven na ito. Ginagawa din itong katayan ng baboy o manok. So, next time you visit Intramuros, huwag kalimutang pasyalan ang Casa Manila sa Plaza San Luis Complex at mamangha sa uri ng buhay ng mga principalia noong 19th century. Maraming salamat mga ka-diary. Please like and share our videos at paki-subscribe na rin po dito sa aking channel. I-press niyo po ang notification bell para updated kayo sa mga videos na akin pong i-upload.